For today's video, gipalitan akong tsinilas ning bataa. Kay lagi baig laki naman niyang tsinilas oy. Gamay ra intawon ni siya og kalipay basta naay bag-o nga tsinilas. Happy na kaayo ang Tantan. Hello, it's me, your tita Yumi. So karong adlaw, palitan nato og tsinilas si Tantan diri sa Unitop. Kuyugi mi ninyo para sabay-sabay tang maluoy sa iyang tsinilas. Kay dili naman magkapareho, lalaki ug babae naman ang iyahang gisuot. Ug naabot na mi diri sa Unitop Tagum City. Mao to nanulod nami. Tanawa gud ng tsinilas ni Tantan no. Wala na nagkadimao, pula og itom naman ang kolor ana. Basta lagi ang tita, dali ra kayo maluoy. Kay palangga manggod kayo ang pagumangkon. Hmm, palangga bebe na. Pero bisag unsa ti ka kapalangga tan, dili siya tama na kay diraa kay kulang ang atong kwarta. Mao to nanaka na mi diria kay naa sa second floor ang mga tsinilasan. Ang bata motuman jud na sa ilahang gusto. Pero kung mulakaw ta, kanang biyaan nato sila, aw mosunod ra man pud na sa atoa. Mao nang dili tanan nilang gusto ato ang sundon. Kay kita japoy makaluluoy. Kay kita may makagasto. Mao nang ako as a tita, kung unsa ray wala sa ilaha, mao ra akong paliton. Pero kung naa na sa ilaha, ang anong mopalit pa man? Parehaan ng lakig bae ang sinilas, so palitan na to. Kay luoy pud sila tan-awon. Pag abot namo diri sa tsinilasan, lahi naman iyahang gisukod. Butas naman hinuon, murag mamasak man guro ni siya. Mao to gitagaan akog puti nga tsinilas nga ang design Kuromi. Di man daw siya ganahan. Unya gitagaan siya sa iyang Kuya Harvey nga butas nga pink nga ang design Melody. Adi man pod siya. Unya ning anak ko nga sukda gunatan kanang tsinilas nga Spider-Man, mao man na imuhang paborito. Naa naman jud unta siya tsinilas kanang gray. Unya nabilin man didto sa dagat oy, katong nangaligo mi. Mao nang dili na magkapareho iyang tsinilas karon. Unya gipasukod nako siya itom. Kining itom nga color nga Spider-Man kay wala pa man siya sukad naka tsinilas og itom. Unya nabagay ra man pod sa iyaha, aw kani na lang among gikuha. Unya nangutana ko sa iyaha og okay ba siya. Unya ning ana ra man pod siya nga okay daw. Unya ganahan man pod ko kay itom, dili dali mahugaw ba. Unya na ako nakita nga kining blue gud oh, nga giganahan jud ko pag-ayo kay pugi man gud kayo siya tan-awon. Unya suoton lang unta ni niya kanang manglakaw kay mura man gud siyag sandal sa lalaki. Unya kay naa may kamahalan kaysa sa tsinilas. Mao to ning ana na lang ko katantan nga sunod tan palita ani. Kini lang sa imuhang tsinilas ang ato ang paliton kay pinakaimportante kay ni sa imuhang pagsuot-suot kay bisag asa masuot jud nimo ni. As in daghan jud kog naganahan diri ah. Pero unsaon ta man kulang man ang ato ang kwarta. Duha unta akong balak paliton pero medyo kulangan jud ang kwarta. Giganahan pod si Tantan pero saon ta man.
Nganong nagpalit niyo og tsinilas? Tanawa ang tsinilas si Tantan. Babae og lalaki. <laughs>
Naa man jud unta ni Paris ba pero nangawala man oy. Kabalo man jud mo basta bata bisag asa ra butang diri ah didto ah, ah basta kay mangawala.
Ang allowance, ko lang mo siyang tsinilas. Let's go.
Oh.
Kina ni.
Tinuod jud nga ako ang allowance ako na lang gipalit sa iyang tsinilas. Ingana nako siya kalab unya pakyuhan ra tang Tantan giatots. Kabalo ko makatan-aw si Ate Jirah ani. Unya medyo naa man jud to siya tsinilas kay babae biya siya no. Kabalo siya magamping unya kabalo pod siya nga iyang mama kung mawala iyang tsinilas makasab-an jud siya. Maayo kayo pagkadisiplina sa iyaha. Kay moingon man gud.
To si Ate Jirah ba nga, "Tita, nganong si Tantan na naman imo ang gipalitan, ako di ay." Ingana ba kanang magsuya-suya gud siya. Pero kabalo jud ko nga daghan jud to siya og tsinilas. Sunod na lang katiha. Kay kulang jud atong kwarta para lang jud ni kay Tantan sa. Mao to gisuot na jud ni Tantan ang iyang tsinilas kay wala na siya kahulat nga mokagawas mi. Kay para pugi na pud siya tan-awon. Unya pagbaba namo ning balik na pud siya ani oh. Nakasakay na lang gud iyang Tito Harvey. Og diri lang sa taman. Stay tuned mo sa amuang sunod pa nga mga videos. Salamat kaayo sa inyo ha. Bye-bye!